Nagkainitan sa Facebook ang magkabilang kampo ng tumakbong alkalde sa Talavera, Nueva Ecija matapos akusahan ang kasalukuyang Vice Mayor na si Nerivi Martinez na tumakbo rin bilang alkalde ng umano'y pagkakasangkot sa insidente ng flying voters sa Tropical Garden Resort noong araw ng halalan.
Ang paratang ay isinapubliko sa live video ni Raquel Agapito, dating board member ng third District ng Nueva Ecija noong two thousand seven at kasalukuyang Chief of Staff ni Aries Gaboy Lim, ang nanalong alkalde mula sa Grupong Pwersa ng Pag-asa. Ayon kay Agapito, may mga van na pabalik-balik sa resort na sakay umano ang mga hindi rehistradong botante. Idinawit din niya ang pangalan ni Cesar Jojith Bernardo, sekretarya ni Martinez, na umano'y nasa lugar ng insidente. Agad itong sinagot ni Bernardo sa sariling Facebook Live kung saan ipinakita niyang siya ay nasa munisipyo ng Talavera noong mga oras na iyon. Mariin niyang itinanggi ang paratang at sinabing walang katotohanan ang mga akusasyong ibinabato laban sa kanila. Dahil dito, tumugon si Martinez sa live video.
Hi! Magandang tanghali po sa inyo lahat. O, yung mga naka-live sa kabila. Oh. Ah, magkita-kita po tayo sa korte kasi maling-mali po yung ginagawa ninyo. Paninirang puri sa grupo namin. Hindi po tama yung ginagawa ninyo na nangbubuli po kayo, nanghaharas po kayo ng mga tao, na wala po kayong basihan sa ginagawa ninyo. Lahat ng mga binanggit nyo, mga pangalan, lahat ng mga sinisiraan nyo, eh, magkikita-kita po tayo sa korte.
Sa isang hiwalay na Facebook post, iginiit ni Martinez na nanatiling mahinahon at tahimik ang kanilang grupo sa kabila ng patuloy na batikos sa kanila.
Dagdag ni Martinez, hindi ito ang uri ng kampanyang kanilang isinusulong at panahon na upang manindigan at panagutin ang mga nagpapakalat ng maling impormasyon. Ako si Jesseline Maris Moises, nag-uulat para sa Balitang Unang Sigaw.